Sabi po ng mga netizens, o edi umalis ka na dyan, mag-resign ka na. <laughs> Nauna nang sinabi na nung si Mister Robin Padilla na masaya daw yung nangyaring bangayan between Senator Nancy Binay at uh, Cayetano, Alan Peter Cayetano. Masaya daw. Dapat nga daw ay mas, or sa iba daw, sa ibang bansa daw kasi, mas matindi pa yung bangayan. <laughs> Okay, dapat ikaw, Mister Robin Padilla, ang nakipagbangayan. Tignan natin kung meron kang mahihita sa kung sino man na pwede mong makabangga dyan sa Senado. Pero parang wala eh, di ba? Gusto mo pala na mas malalang bangayan. Eh di simulan mo. Tignan natin kung kaya mo, di ba? Okay, so ang sabi niya, masaya daw siya doon sa nangyari nga na confrontation, sagutan, nag-walk out pa si Senator Nancy Binay. At ngayon naman po, iba naman ang tono ng kanyang pananalita. Nato si Mister Robin Padilla. Sabi niya, um, hindi siya nag-i-enjoy or bilang isang senador ay hindi daw masaya ang kanyang buhay niya. Di enjoy sa Senado. Mas bet ang buhay artista. Ayun naman pala eh. Bakit hindi ka nag-i-enjoy? Hindi kasi yan yung forte mo. Bakit hindi ka nag-i-enjoy? Dahil, dahil wala kang dunong eh. Hindi mo alam ang trabahong yan. Siguradong, siguradong kahit sino, okay, mapunta tayo sa isang company, tapos yung trabahong yun ay hindi natin alam, hindi natin kaya, siguradong hindi ka mag-i-enjoy. Kahit anong gawin mo, kahit anong paraan na pag-aralan mo ang bawat uh, anggulo ng trabaho mo, hindi ka talaga mag-i-enjoy. Dahil unang-una, hindi mo alam ang ginagawa mo. Okay? Yun yung mahirap. Sabi nga ng mga netizens, mas bet mo palang mag-artista, edi sana doon ka na lang. Mm. So nagsisisi na. Sa artista, kapag tumulong ka, nagbigay ka ng pera, pag uwi mo, masaya ka na. Hindi mo na, uh, mo naman job. Yon, hindi mo tungkulin ang tumulong, pero dahil ginagawa mo, ang saya-saya mo. Pero yung job mo na, uh, mo na ayusin ang buhay ng Filipino, tapos uwi ka sa bahay, nako ang hirap, napakahirap. Talaga? Talaga lang? Trabaho mo na ayusin ang buhay ng mga Filipinos? Oh, ganun ka ka-heroic? <laughs> Diyos ko po naman. Talaga po, senador kayo ng taong bayan, Mister Robin Padilla. Parang hindi halata eh. Dahil ang ginagawa niyo lang magdepensa. Depensahan mo yung mga uh, kaibigan mo, yung mga idolo mo. Siguro naman alam natin kung sino yung uh, dinedepensahan at ginajustify madalas natin si Mister Robin Padilla. O, di ba? So ano yun? Nasaan doon yung tungkulin mo or yung hangarin mo na ayusin ang buhay ng mga kababayan natin? Hindi ba panggulo ka lang?
Ang, ang totoo niyan, nagsispread po kayo ng, ng differences uh, between our countrymen. Kaya lalong, lalong nagkakawatak-watak ang ating bansa. Hmm. Dahil obvious na obvious, ang trabaho ng isang Mister Robin Padilla, ipagtanggol ang kanyang mga idolo at ang kanyang mga sinasandalan. Yun lang naman eh. Ano pa? Sige nga, dito nga sa hearing na ito, uh, tungkol nga sa bagong Senate building, abay, nagbabangayan yung dalawa, pero ano ginagawa ng damuhong ito? O di ba, sa halip na makinig, sa halip na ikaw ay mag-review at baka nga kuno ikaw ay tanungin ni Alan Peter Cayetano, ano ginagawa mo? Yung feeling mo, bagot na bagot ka. So no wonder talagang wala kang alam. Ang isang tao kasing walang alam sa kanyang trabaho, talagang mababagot at mababagot ka dyan. Okay. Sabi niya, anong sabi niya dito? Mm-hmm. Hindi naman daw niya tungkuling tumulong nung siya ay artista, tumutulong siya. Tapos ngayon nga, tungkulin niyang tumulong daw. Talaga? Hmm. Bakit? Yung pagtulong mo bilang artista, ano nga bang kapalit nun? Ngayon, na senador ka, yung pagtulong mo halimbawa sa mga kababayan natin, halatang halata at obvious na obvious kung ano ang gusto mong kapalit. Diba? Good luck!